Hello guys! Andito ako ngayon sa may Rosario, Cavite, sa may malapit sa may Sapa.
Rosario, Cavite.
Ano to? Sapa? Sapa dos.
Ayan, kumakain po siya ng
Dito po, meron kaming nakakainan na masarap ang luto ng Lumpiang Togue.
Lumpiang Togue.
Ito po yung nagluluto, oh.
Nahiya sila eh. Ay, kumain ka muna. Kain ka muna. Dali, kain muna.
Oh, ito ha. Oh, ayan. Ah, taba-taba. Ah, sarap-sarap.
Lumpiang. Madalas kami dito kumakain bago bumili ng tinapa.
Ah.
Yan, ito po yung lumpiang toge nila. Meron po silang mga ano, may mga iba't iba pa rin po sila dito ano, pwedeng merienda. Lima, ito ha, 12 pesos. Kasi itong palamig nila ay 5 pesos. May masasarap po silang sauce dito. Ayan po. Oh.
May mga charges tayo dyan na pwede tayo.
Ito po, piniprito po ang lumpiang toge. Madalas kami dito kumakain bago kami pumunta sa ano sa Patres.
Basta't may mag-viral.
Ito, piniprito ang lumpiang toge. Bagong ano to, bagong luto. Kaya madalas kami dito kumakain. 12 pesos po ang isang peraso.
Ah, sarap-sarap.
Yan, kumakain po. Nakadalawa na kami. Ito sa akin, pinapalamig ko pa, oh. Kumakain na si Nestorlakay. Isa sa paborito niya. Pupunta kami ngayon para sa tinapa at ano, kumain muna tayo ng lumpiang toge.
Sauce nila napakasarap.
Sarap ano. Yan, naubos agad ni Nestorlakay.